Okay, let's play mga kapupuers. First time kong lalaruin itong fishing era. So, ganyan siya. Tingnan natin kung paano to laruin. Yan. Lagyan natin siya ng sounds. Mas masarap kasing maglaro kapag may sound. Ayan siya. Anchor Beauty Program. So, may mga ganyan-ganyan. Don't remind me. Okay. Then, saan tayo? I think, dito tayo. Ayan. Tingnan ko yung ating coins, kung ilan yung coins ko. Ang coins ko yung ay nasa four hundred. Okay. Okay. So, ang aking coins nga ay four hundred seventy-eight. So, ito ako ha, ito ako. So, ang one, ang bet ko ay one thousand. Ayan. Target tayo dito. Ayan. Yun, patay ko yung ano. Targetin natin to. Kailangan dito, mabilis yung kamay mo. Ang dami niyang alagad do. Hinaharangan niya yung ano. Mermaid, parating na yung mermaid. three hundred fifty-six. Hirap niyang patayin. Ano mo yung mermaid, ang daming ano, daming alagad. Ayan, patay ko. thirty-nine yung alagad. Mga bata magagaling maglaro ng ganito pag ganito. Ayan. Yun. Zero. Okay. one sixty-seven, one eighty-eight. Okay. Perfect. Ayan siya. Nawala yung aking games. Kaya atay. So, nanalo ako. Napatay ko kasi o six hundred na yung aking coins. Bongga, di ba? Mabilis dito. Mas maganda itong laruin. Kailangan lang dito mabilis yung kamay mo. Parating na naman yung ano.
Ito siya. Targetin mo lang siya ng targetin ng ganyan, oh. Minsan may mga ano yan, may mga alagad. Kailangan dito mabilis ang kamay mo. Yun! Ay, yung isang nakapatay. Apat kaming naglalaro dyan, no. Yan, oh. Kita niyo yung mga yan. Tapos ako ito. Yun, napatay ko yung ano. Ay, hindi. Kahit yung maliliit na yan, may mga points din yan. Yan, kikita niyo yung mga points points na yan. Kaso bawat spin mo dyan ay ano, nauubos yung iyong coins dyan kaka-spin mo. Yan, kakapindot mong ganyan, mauubos ang coins mo niyan. Kaya kailangan target ay nakapat mo yung isang nakapatay, oh. Yun, napatay ko. Yun, ito na yung mermaid. Nasaan ka, mermaid? Ayan, dito siya. Kailangan mapatay mo yan. Ayan, oh, pero ang daming tumitira, oh. Pag pumupula siya, it means na tamaan mo siya. Tira. Tira. Oh my God. Hindi ko siya matamaan. Bilis. Yun. Mermaid awakes. Natira ko na naman siya. Hmm. Ayan na naman. Nagka-count na naman siya ng ano, ng pera. Yan, oh. Tingnan natin kung magkano yung panalo. Times eighty-five times one hundred twenty-seven. one eighty-eight, five times two hundred twenty-four times one. Yun. Ay, si ano pa lang nakapatay ito. Kala ko ako. Ba yan? three hundred na lang yung akin eh. Yun. Okay. Treasure. Okay. Nalo tayo. four hundred twenty-two.
Kailangan dito bilis lang talaga ng kamay. Ayan na, si mermaid na naman oh. Marami kasing humaharang. Kaya ang hirap patayin. Daming humaharang oh. Yun, napatay ko. Okay, spin tayo. Alam mo, nakakagigil tong laruin. Mas nakakagigil tong laruin. Mabilis maubos ang, uy, thirty-eight thousand. Manalo ako thirty-eight thousand. Yun, no. Hmm. Nakakagigil tong laruin. Mauubos dito ang coins mo pag ito ang iyong nilaro. Kaysa sa Ocean Hunts, makokontrol mo. Dito, kailangan talagang, ayan na, hari na yung lalabas dyan. Ayan na. Ito yung mahirap patay, ma, ano, mahirap patayin yung iba dito. Diba? Kailangan dito mabilis ang kamay mo. Yun. Collect tayo. twenty-four thousand, panalo ako. Paubos na yung aking coins. Okay, collect ulit tayo. twenty-eight thousand ulit, panalo. Okay, wala pa. Tayo tayo. one hundred sixty-eight na lang oh. Kasi ano to, nakakatakot to ng spin. Yung mag-spin ka na mag-spin. Hindi mo makokontrol.
Nawala na yun dito, oh. Natalo na yun. Yun nandito, yun nasa, yun, oh. Nasa left side ko sa baba. Natalo na siya. Wala na yung puhunan.
Magnificent!
Yun, napatay ko siya. Dami kasing humaharang. Nakikita niyo yung mga maliliit na ano. Ang hirap patayin. Yun. Spin ulit tayo. twenty-eight thousand. Yun, patay. Oh. Yes. You have arrived to collect the captain's treasure. If you encounter a bomb, the game over. Okay. Kunin natin sila. Game over. sixty thousand. Bonus. Oh. Yun, two hundred na.
Glorious!
Yun, makuha ko ulit. Oh. Uy, bomb yun. Ang lakas nun. Okay. Panalo na naman ako. Hmm. Yun. Panalo ako ulit. Yes. Patay ko siya. Yan na. Okay. thirty, thirty-nine thousand oh. Hmm, yate kayo. Yes! Yes! Wala na, nakatago agad.
Hmm, nag-bomb yun, oh. Yan na, parating na siya. Yun. sixty thousand. Hmm.
Glorious.
Okay. Bonuses tayo. Okay. Oh! Panalo ko. Bongga. Laki na ng coins ko ulit. five hundred. Hmm.
Great.
Yun. Hmm. Isipin ulit tayo. sixty-seven. Perfect. Laki na ng coins ko. Oh, six hundred yung coins ko. Kailangan ganyan mabilis ka sa ano dito, sa pagpindot. Kailangan ang cellphone mo dito hindi nagahang. Kasi kung nagahang ang cellphone mo, hangers. Yan, ganyan dapat. Yun, oh. At least may napatay akong isa. Hmm, coming na naman. Yan. Ganyan ka dapat mag-spin. Perfect. Patay ko siya.
Magnificent.
Kakagigil itong laruin, mga B. Kailangan mo patay yan. Woo! Sumabog ka. Hmm, visit. Kahit yung maliliit na yun, may mga points din yan.
Napatay niya agad, oh. Hindi ko nakita yun, ah. Galing nito, oh. Ayan na. Coming, upcoming. Wait tayo. Yun. Napatay ko agad siya. Yun. Spin. Okay. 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 sixty-four thousand. Hmm. Panalo. Magkano six hundred? Oh! Si Butiti. Si Mermaid. So, yun. Hindi natin nakuha. Na mga alagad niya, oh. Yun. Spin ako dyan. Spin tayo. Confirm. Hmm. May oras kasi yan, oh. Kailangan mapatay mo lahat yan. Yun. Kano kayong bonus natin? Sayang, hindi ko napatay yung dalawa, oh. Yeah! two hundred fifty-six. Oh, perfect. Lucky seven hundred na yung aking pera. Hmm, nakakagigil ka. Kita titigilan. Eh, isa ang nakakuha. Ito si Dragon. Ito, napatay ko na to.
Glorious!
Yun, oh. Tingnan mo. You have arrived to the abandoned cabin to collect the captain treasure wearing bomb. Over, eh, patay tayo, may bomb na naman. Uy, bomb. Sayang. Kano kaya to? Okay, one hundred eight.
Laki na ng pera nito, oh. one M na, oh. Oh, di ba? Sa akin napunta yung ano niya.
Divine. Cool. Magnificent.
Galing nun, oh.
Excellent. Cool. Glorious.
Uy. Woo! Laki ng pera nun. Sa akin napunta lahat. Eh. Oh, nine hundred thousand. Eh.
Excellent.
Yes. Spin tayo. Hmm, bongga. Excited tong laro na to. Times thirty-eight, fifty-eight thousand. Hmm. Lagi na scamming na naman. Humina ang bala ko ah. Wala na ako. Talo ako.
Wala, talo ako. Wala na. Ay, nine hundred. Ano ba yan? nine thousand pala yung napindot ko, oh. Kainis. Napindot ko pala to, oh. Wala na akong bala. <laughs> Kakainis. Napindot ko yung ano, yung bet. Napindot ko to, oh. Nag-plus ako. Wala na. Ano ba yan? Kainis. You have not upgraded long time and you will automatically exit in nineteen days. Kainis!